Ikaw, upo ka! Upo!
Galit na galit si Rafael.
Upo dyan! Upo!
Ayan. Mm.
Mukhang nahihirapan ka ata. Tapusin natin to. Walang kwenta.
Mm. Tayo na, tayo na. Tayo na. Tayo na.
So ayan mga idol, no, ah, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon mga idol, no, patuloy pa rin tayo, no, sa paghanap, no, sa <clears throat> ah, kasamahan namin, no, sa Team Sanshi Warriors. So ah, patuloy pa rin namin sa paghanap kasi, no, bihag siya ni ah, Commander ah, Dangos, no, yung isang vlogger na ah, traidor, no, yung kasamahan namin ah, noon. <clears throat> At saka mga idol, no, ah, shout out din sa lahat ng mga ah, sumusuporta sa ah, amin, no, sa aming ah, ah, YouTube channel, no. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So shout out din pala kay ah, no, Ma'am Elizabeth ah, Dongon, no, shout out sa iyo, Ma'am. At saka Ma'am Dolores Francisco, no, shout out sa iyo, Ma'am. Ma'am ah, ah, Ma'am Tess din, ah ah Arix Ryan, no, Tejero, no, shout out sa iyo. At saka <clears throat> ah, Rose P. De Guzman, no, shout out din sa iyo, ah, Ma'am Rose. <clears throat> Nelia Mar ah, Marcaida, no, shout out sa iyo, Ma'am. Kay ah, Wilma P. Peralta, no, shout out sa iyo. At lalong lalo na, no, shout out din sa lahat ng ano, no, kang Ma'am Shi, no, shout out din sa iyo, Ma'am, no. <clears throat> At saka <clears throat> so yun lang, yan muna yun mga idol, no. Ah, so ngayon kasama ko po, no, si ah, Sando Adventure, no, at saka si ah, Kelvin Adventure. So yun muna mga idol, no. Ah, sabayan nyo kami sa aming pag-explore ngayon. <clears throat>
Kumusta no ang uh, kasama ko Rafael.
Ah, si, ano dito si ano, ah, Sando Adventure mga idol. Support din sa kanyang mga ah, upload mga idol, no, sa YouTube channel niya.
Dahil
Subscribe din sa wala naka-subscribe.
si ano si andiyan naman si ano si Kelvin, no.
Oh, nandun din si ano, Kelvin Adventure. Tsaka ito kasama ko ngayon.
Ah, uh, so mga to, no, uh, please paki-support niyo yung channel, no, Rafael Adventure, no. Sana po na hindi ko magsawa sa ano panood ng video niyo.
So maraming maraming salamat talaga sa sumusuporta sa amin, no, sa aming Sanshi Warrior.
Uh, Rafael Adventure mga idol.
Mga tol, Kelvin.
No.
Ah, so mga tol, no, ah, tatlo kami ngayon, no? Kasama ko si Kelvin, no? Pero tayo.
Uh, Kelvin Adventure.
Ah, patuloy kami maghanap.
At saka pala, eh, ano mo yung tinulugan natin? Doon, doon kami natulog kanina.
Oh.
Ang yung bahay niyo?
Diba, diyan kami natulog kahapon.
Hmm.
Dito kami natutulog guys.
Ah, so mga tol, no, ah, diyan kami natulog sa bahay niyan.
Oh.
Ayun. Diyan kami natulog kagabi.
Tayo na, tayo na.
Tayo na.
Na so peaceful naman na walang nangyari masama kagabi doon. Natulog kami sa kampo. Sa sariling bahay.
Ano rin eh.
Nandito na.
Ang tawag ko sa may-ari dyan.
Ready na to.
No?
Ah, so mga tol, no, ah, nakaready na po kami
Parang yun tol. Kailangan naka hanggang sa lagi.
<clears throat>
sa paghanap kay Ligaya at Gina.
Oh, kung
Na bihag po ni Commander Bando to.
dito tayo dadaan, no.
Ah, uh, dito kami naghahanap eh.
Tol, tol. Kailangan makahanap tayo ng pagkain. Ngayon kasi sobrang sakit ng tiyan ko. Eh, hindi, hindi ba kayo na gutuman?
Pagkain.
Ito na ko
Hmm.
Kasi kagabi pa tayo walang kain eh.
Yung kagabi doon, yung kinain ko lang, ano lang, uh, kakao.
Hmm,
Kakao nga eh.
Kakao.
kakao.
Saan?
Tara, dito tayo. Ayan, ayan, oh. Shh, magtago kayo.
Saan banda yun?
Nandun, oh, nandun.
Banda doon?
Nandun, oh.
Yung busis.
May nakita ako dito tayo. May tao, may tao. May mga kasama. Ayan, oh, ayan, oh.
Ano muna ako.
Nandun, dapa, dapa muna ka. Dapa. Ayun, ayun, oh. Lapitan natin din. Diyan tayo sa kabila.
Parang... Tol, huwag muna natin patayin to, tol. Gawin natin to. Huwag muna natin. Huliin natin, huliin. Ayan o.
Yung parang na ano siya.
May kasama.
May kasama.
Maraming kasama.
May kasama siya dito. Nag-iwalay siya.
Oo. Naghiwalay-walay. Hayop na taon to. Atake tayo.
Yan. Buhay pa, tol? Buhay pa? Yan. Lagi na pa rin pa. Tol, asay mo, tol. Dito, dito, tol.
Dalhin mo dito.
Tayo dito, tol.
Rafael. Pinaras na. Brutal na yung...
Gapang, gapang!
Ayan, pinagapang.
Yan, yung kapatid sa akin.
Brutal lang nagalit si Rafael tol.
Diyan! Gapang!
Sobrang galit na.
Dito kayo! Gapang!
Huwag kang tatakbo.
Gapang, gapang, gapang. Gapang.
Pagapangin mo. Huwag mong i... Ano yung baril baka.
Dito, tol.
Saan dinala ang mga bihag?
Ayan.
Dito, tol.
Saan?
Ayan. Tirahin mo, tirahin mo dyan. Tapos ano mo, paparusahan mo.
Tanungin mo muna, tol.
Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo. Tayo. Tayo.
Ayan.
Kelvin, teka dito, basahin mo.
Saan dinala mga bihag?
Saan din ang bihag?
Hindi ko alam.
Hmm?
Hindi ko alam.
Ano yan dyan, ano, letter?
Hmm? Anong hindi mo alam? Baka tutuluyan kita.
Bago pare, ano natin yan, ah, bugbugin natin.
Ha? Saan mo dinala? Ha? Ayaw mo talaga.
Tapos na to. Saan mo dinala si Jenny at Ligaya?
Saan?
Saan?
Hindi ko talaga alam.
Hmm?
Hindi ko talaga alam.
Hindi mo ba? Hindi mo?
Tayo na ano, ka.
Hmm? Pasulit ang Yusi. Ayop ka.
Ayaw mo?
Lato-lato ang papasukan ko para
Ngayon? Ayaw mo talaga?
Ayaw ko na.
Ayaw magsabi.
Hindi ko alam.
Matapang. Ayaw magsabi, ha? Gusto mo masaktan ka? Ayop ka. Saan dinala si Jenny at Ligaya? At saan si Commander Dangos?
Hindi ko talaga alam.
Saan dinala?
Hindi ko talaga alam.
Saan? Saan banda? Saan?
babarilin ko itong lato-lato mo.
Wag! Wag! Wag!
Eh, sabi ka.
Huwag, tol.
Sabi na.
Paminin muna natin to.
Sabi na.
Kami man ito.
Doon sila dinala. Doon sa may kampo.
Saan?
Sa may kampo.
Oo.
Saan kampo? Malayo pa ba dito?
Layo, layo pa.
Baka, baka hindi ko hindi masabi ito.
Magsabi ka o hindi?
Oo, tayo, tayo. Tayo. Diyan ka daw. Ano? Sana hindi ko matalo. Ayop ka.
Sa kampo ba talaga? Saan kampo?
Saan ka?
Ah, doon, doon.
Saan ang itinuturo mo?
Doon.
Ayusin mo!
Doon ko nila anak ko makaturo ng maayos.
O, tayo, tayo, tayo! Tayo! Tayo!
Tayo, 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 tayo.
Tayo, ituro mo!
Tayo, tayo, tayo.
Bira!
Tayo! Tayo, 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 tayo. Diyan.
Ya.
Tayo, tayo.
Saan?
Saan dinala? Saan mo dinala?
Doon!
Sige, Rafael, tirahin mo.
Hmm?
Hmm.
Dito, upo ka! Upo!
Galit na galit si Rafael.
Upo dyan!
Ayan. Mm.
Mukhang nahihirapan ka ata.
Tapang.
Tapusin natin to. Walang kwenta.
Mm.
Ayan.
Tayo na, tayo na. Tayo na. Tayo na. Tayo na.
Ah, Meron yun.
Kaya, so,
Rafael.
So, puntahan natin yun.
Kasi ito hindi nagsabi.
Sabi niya may kampo daw.
Saan yung sabi niya?
Doon daw sa kampo.
sa kampo daw, dating kampo.
So, hanapin natin yung kampo.
Sige, sige, sige. Tara.
Ah. Magmasid muna tayo. Tingnan natin. Kasi may kasamahan doon eh.
So, sabi niya kanina, Aura, mas kalat raw lahat. So mga tol, no, uh, masid muna kami, no? Kasi sabi ng isang mama kanina, uh, marami sila dito. Ingat tol, ha, tol.
Tol.
Tingnan mo.
Tingnan mo, tingnan mo. Ingat, Rafael, ha? Baka may bomba dyan sa tagiliran mo. Tingnan mo muna.
Ano, may nakita ka?
Nandun oh.
May tao doon.
Nandun.
Sige, ingat mo muna.
Ano, bahay, bahay.
Nandun sa may ano.
Oh.
May libing.
Oh. Ang kabiro.
Puntahan natin. Doon sa may ano, libingan. Nandun. Dandahan lang kayo.
Ano?
Ano,
No, okay, okay. Minsan ako. Para sa...
Ingat ka, ingat ka. Ingat ka.
Tol, wala tol. Dito tayo tol.
Saan tayo ba naman?
Ah, tingnan muna natin yung paligid. Baka marami kasi dito.
Wala, wala, wala.
Nagkalat.
Tol, tol, halika. May sasabihin ako sa inyo. Sabi ng mga viewers natin, mahal natin mga viewers, dito daw na sapa, dito daw si Jimmy. Baka matagpuan natin.
Ah,
So, dadaan tayo dito.
Dito tayo dadaan.
ano?
Sige.
Sabi ng mga
Sapa tayo dadaan.
Sige tol.
hindi ko daw si Junior yun.
Eh, sabi ng mga viewers, pasensya na po na, na nag-uwi tayo ha.
Puntahan niyo yung sapa natin.
Sabi ng mga viewers, dito daw yung, ano, si Miss Jenny. Ah, pang ano lang namin para puntahan yung sinabi ni yung mama na pinatay ni Rafael. Nandun daw.
Ha.
Ayun na.
Tara. Dito, dito tol. Saan ba yun? So, isip nandun no. Ayan oh, mga idol. Kita nyo. Nasa sa tulay eh. Tol, tol, tol. Dandahan mo tol, tol. Ayan oh.
Hayop. Lika. May narinig akong boses doon, no?
Mm.
Ha.
Buti nakita mo dun.
Buti na lang.
Ha, bihira.
Busis na yun.
May bu boses yun, no?
Balay mo. Kasi kung anak ko ito na bundok.
Ha. Ah. Baka dyan sa unahan. Tingnan mo munang area, tol. Malapit sa atin.